Hello, Philippines! Hello, world! Toni Gonzaga, wala nang balak bumalik bilang host ng bagong edisyon ng Pinoy Big Brother. Welcome to Celebrity P H YouTube channel. Diretsahang inamin ng T V host actress na si Toni Gonzaga na wala na siyang balak na bumalik bilang host ng bagong edisyon ng Pinoy Big Brother. Sa isang panayam kay Toni ay direkta niyang inamin nang may tanong siya tungkol sa pagbabalik ng bagong season ng P B B ngayong taon. Ayon kay Toni, hindi na niya naisip dahil sapat na ang labing-anim na taong pagiging host niya sa nasabing kapamilya reality show. Nais daw niyang bigyan ng tsansa ang iba na magningning bilang main host ng programa. Dagdag pa ni Toni, pakiramdam daw niya. Sa loob ng sixteen years na host ng P B B, naging special at memorable ito sa puso niya. Pinuri naman ni Toni ang mga naiwang hosts at dating mga kasamahan sa P B B na sina Bianca Gonzalez, Melai Cantiveros, Robi Domingo, Kim Chiu at Enchong Dee. Magagaling daw itong mga hosts at sigurado siyang may pagpapatuloy nila ang legacy ni Big Brother. Nang tinanong naman si Toni kung namimiss niya bang mag-T V. Sagot ni Toni, nakakamiss naman daw yung dating ginagawa niya sa T V. May miss factor. Dati daw kasi ay lagari to the max daw siya kapag may bagong show. Automatic na magge-guess ka left and right. Pero ngayon mas intentional kapag may project na kung saan mas nakaka-excite. Naging kontrobersyal si Toni noong twenty twenty-two elections. Nang maging host siya sa malalaking campaign sorties ng nooy presidential candidate pa lamang na si Ferdinand Marcos Junior at vice presidential candidate na si Sara Duterte. Pinag-uusapan ng husto ang pag-ho-host na iyon ni Toni dahil ilan sa mga senatoriable na nasa line-up ni na Marcos at Duterte ay may malaking kinalaman sa pagsara ng A B S C B N, ang home network ng T V host actress. Dahil dito, nakatanggap ng matinding batikos si Toni mula sa kapamilya supporters. Sinundan ito ng pagre-resign niya bilang main host ng P B B na mas lalong nagpalala ng pambabash sa kanya. Matatanda ang may existing edition ang P B B noong nag-resign siya. Nairaos naman ito ng mga naiwang hosts pero iba pa rin talaga ang impact ni Toni pagdating sa pag-host ng nasabing show. At ngayon nga na sinabi na nitong wala na siyang balak na bumalik na main host. Sa tingin ninyo, maging mainit pa kaya ang pagtanggap ng mga avid viewers ng nasabing reality show? Comment your thoughts below.